Hello everyone! Yan po. Magdadala po kami sa swimming pool ng pagkain, ng ice cream kasi yung mga bossing-bossing namin ay nagsuswimming sila.
Don't push!
Pero bago kami umalis, picture-picture muna. At yung isa namin kasama ay niya. So yan na nga po, bumaba na kami ng lift. Punta kami ng swimming pool.
Hello po.
Yan. Sa bundok po yan.
Let's go. Para magpipiknik tayo nito.
At free po sa kanila ang swimming pool.
Parang mapandol, parang ma madusmo ako nito eh.
Para ka dito. Say cheese!
Bato,
Napakaganda pong tanawin. Yan, katulong po yan ng aking alaga. Pangalawa, at yung isang ay katulong ng aking alagang panganay.
Ang dami po kami dala. Ice cream. Magpipiknik kami tatlo.
Kaya po naging tatlo kami.
pagdali kasi yung ice cream, baka, baka malugaw na yan. Pagdali.
<laughs>
At habang kami po naglalakad ay nagtatawanan, nagbibiruan.
Ah, saan? Ah.
Yan. Diyan po, pababa kami dyan para makapunta sa swimming pool na pinaliliguan nila. Maganda po pero napaka ano,
Dami puno ng apple dito.
init ng panahon.
Apple tree. Uy, ang layo pala.
Yan. Tatlo pong palapag yung daan papunta sa ano, swimming pool.
Ano ba yun? Renta or, or ano?
So yan nga po, paglalakad namin ng malayo ay narating na namin ang pinaliliguan nila swimming pool.
Ha?